Happy birthday! Happy birthday! Uy, sayaw ka daw! Happy birthday to you! One more time! Ayan guys, maulan ngayong araw. Ayan no? Bagyong Enteng, September 2. So, may class suspension dito sa Quezon City at saka sa Manila. Pero tayo sa studio, tuloy pa rin tayo sa pag-shoot. Punta tayo sa studio ngayon sa One Hello, kahit sa Espanya. Yun. So, nandito tayo sa sasakyan guys and papunta tayo sa studio today. Time check is 12:45 and we have 15 minutes bago yung first shoot natin, which is 1 p.m. So, papunta tayo ngayon. Malapit lang naman yan, mga 3 minutes o 5 minutes biyahe lang. So, although suspended yung mga class ngayon ng private and public ng mga schools dito sa Manila and Quezon City due to Typhoon Enteng, eh, si studio, tuloy pa rin tayo. Pero, pwede namang magpa-reschedule yung mga nakaschedule, pero yung iba kasi talaga mag-proceed o mag-push through dahil sa yung mga birthdays ng mga babies nila is malapit na. So, wala na silang time, okay? So, pupunta ngayon tayo doon sa studio. Peace out. See you there. So, ayan guys, andito na tayo ngayon sa may Sampaloc, sa may Espanya. Andito na tayo ngayon sa One Hello Studio. So, aakyat na tayo doon. Andito na daw yung client. Andito na rin naman si Carbo, yung isa nating studio staff. Actually, photographer na rin yan. So, yun. Aakyat tayo din sa taas. Let's go. Christmas song, Christmas song. YouTube. Ayan guys, andito na tayo sa studio. May decoration na kami. May Christmas tree. Ayan, andyan si Marian. Maulan ngayon. Alam ko, baha talaga sa Espanya eh. Buti nga, hindi ba ma... Ayan. Tayo. Okay. Print ko lang yung carbs kasi ikaw na mag-shot. Print ko lang yung ngayon. Sa bukas na. Okay na ba? Parang print? Ah, sige. Sige ma. Sige. Okay tayo? Ready na po kayo? Alright. Explain ko lang po. All throughout the shoot, si baby kailangan may kasama sa harap. Alright? Kung si baby upo dito, meron siya dapat companion sa side. Either si mommy, si daddy, or any one of you. Kasi para hindi niya ma-feel na alone siya. Kasi imagine kung si baby mag-isa rito, lahat kayo nandiyan doon tumatawag, ang tendency, lalapit si baby. Iiyak pag hindi nakapunta. Okay? So, kailangan may kasama siya. Tapos, kailangan mag-play muna si baby ng 2 to 3 minutes para ma-feel niya na playground tong area na to. Kasi pag na-feel niyang playground to, ngingiti-ngiti lang yan. Tapos, yung iba po sa inyo nasa likod ng photographer para tawagin siya. Para meron siyang shots na nakatingin. Tumatayo na po ba si baby? Naglalakad na?
Tumatayo lang.
Tumatayo, okay po. So, mamaya pwede tayo mag-shot ng mga, yung nagbabalanse siya ng mga 2 to 3 seconds para may shots na nakatayo. So, alalay lang po yung nandito. Ang gagawin na nandito, pag gumapang po, balik lang siya sa gitna. Tapos mamaya, pag tumayo, kahit bonting bitaw, tapos shots tayo. Sisenyasan ko naman po kayo pagka mag-wide shot ako kasi most of the time, naka-tight shot ako kay baby. So, hindi kayo kita kahit nandito. Sige po, i-place nyo na po si baby.
Ano po nickname niya?
Jerome lang.
Jeron. Hi! <laughs> Nag-smile agad. Alright. Sige. Naka-open na itong mga ilaw carbs. Home sim.
Kaya mo lang siya maglaro.
Ha? Ano na? Ano yan? Sabi mo, alam mo. Time slot. Ay, hindi. Date ata. Date sa bukas. 64. Bukas. 128. Pati bukas ah. Para ano, dire-diretso. Yan, yan, yan.
Parang ready na siya.
Sige po. Sige po.
<laughs> Hayaan mo lang siya maglaro.
Sige po, sige po. Sige po, yan. Pray lang siya dyan.
<coughs>
Ready na ha.
Hayaan mo lang siya maglaro. <laughs>
Sige po.
May naririnig kasi siyang dance. Tan tararan tararan tan tan.
Jeron! Dito po kayo, sir.
Dun, dun, tarararan tararan tan tan.
Para tawagin niyo po si baby. Jeron! Da. Da. Da.
Smile!
Ay, da. <laughs>
Catch! Throw the ball, throw!
Throw, throw,
Throw, throw!
Shoot!
choo!
Galing ah!
Throw, throw, throw. One more time. 1, 2, 3. Wow, galing!
Shoot! Shoot! <laughs>
Ah! Galing! Throw, throw, throw.
Jeron!
Two. 1, 2, 3.
Smile! Smile na, Jeron. Look at me, no? May flash, oh!
Jeron!
May flash!
Jeron!
May flash ka dyan!
Hello, Jeron! Da. Da.
Give, ano,
Try po natin siya nakatayo, ma'am.
Stand ka lang, stand. Stand ka.
Alalay lang po ah, para kung sakali matumba. Yeah. Wow! Shoot! Shoot! Shoot!
Shoot, shoot! One.
1, 2, yay! Wow! Galing ah! Up! Aba! Aba! <laughs> It's okay!
Yay! Again. Stand up again, Jerry.
Tayo, tayo.
Stand up!
2, 3.
Up.
Oh, nagyayabang.
Ah! Ay!
Oy,
Shoot! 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 Shoot!
Shoot, shoot, catch, give,
Get the ball.
Yay! Clap your hands!
Boom.
Shoot! Tapos clap your hands! Shoot! Shoot!
Yay!
Ah! <laughs> Galing ah! Very good!
Panalo, panalo.
Ay!
Oh, galing niya.
Galing ah! Pass, pass the ball!
Pass mo. Give it to me.
Card ko ano siya, memory card.
Pass the ball. Ay, dali, dali, dali.
Card, card. Sige po. Ma'am, upo niyo po muna siya. Baka mangalay, baka mangalay.
Yaman.
<laughs> Wala na siya dyan. Nandito sa...
Okay lang yan.
Dalawa yan ah. Yung backup na isa.
Yaman.
Hindi, nandyan yan. Sa card reader. Ano yung isang outfit niya, ma'am?
Ato.
Plain lang na po.
Okay.
Pag dito ba,
Ilang minutes ba tayo?
Asan na yung isa?
pwede ba siyang lagyan ng t-shirt?
Ipinat mo dito.
Pag dito?
Pwede naman po. Opo, basta pasok sa 45 minutes.
Try mo yung t-shirt.
Ginawa mo eh. Wala dito.
Wala akong nakuha. O, lipat na lang ito.
Ang pogi naman.
Lipat mo muna tapos.
Burahin mo yung isang folder. Okay, dalawang folder. Lipat mo muna para safe.
Magpe-plain siya na, ano, yung polo?
Na t-shirt?
Pwede?
T-shirt?
Ah.
Sige ma'am, pwede niyo na po siyang ano, change outfit. Diyan na lang ma'am ha. Huwag niyo na siya alisin dyan. Kasi ano na siya dyan, komportable na siya.
Meron, okay na. Maganda na ba yung ano niya?
Apo.
Ay, mga
Yung sa outfits niya ma'am, meron siyang naka-sit down, meron siyang nakatayo na naka-smile.
come on.
Yan lang, hindi na yung polo.
Hindi, mamaya yung play sa
Tapos sa plane pa po yun, apo.
Ah, galing.
Ay, naka-end na. <laughs>
Yung muna dito yung ano, yung ibang folder lang.
Nagkaano din sila? Nag-ano ka rin? Ang family.
Ito.
Ito, hindi mo na to.
Itong 7.
Kailan ba yan?
Ito matagal na.
Ito, pwede na ito. Na-backup mo na yan eh. Kaya wag mong pindutin.
Alisin mo na. Alisin mo yung t-shirt niya.
Wala, di okay. Hindi okay yung lupit.
Alisin mo.
Gusto niya yung ball.
Kasi yung magaan.
Hmm?
5 minutes yan.
Hindi, gusto nga.
Okay yan.
Gusto mo, una ka pa madelete eh. <laughs> Basta lang yan.
Sige, Sandra ko. Oh,
Gusto ko siya.
Dalawa pa lang.
Pala.
Magiging 10 yan eh.
Ito magpe-print na.
kasi si Brenda wala na.
Hindi, oh, print mo na. Susulat na lang natin.
Bukas na lang din.
O, sige. Yung 3 p.m. ata ngayon nagpa-transfer ng ano, 5 bukas. Sa tatlo na yan.
Si Jeron, ayusin nga niya.
Wow, galing.
Taga saan po kayo?
Santa Mesa lang. Up. Dali, ball, dali.
Ball.
Up. Shoot.
Shoot the ball! Alright!
One, two, three.
Shoot the ball! Ay, sus! Galing ah!
Wow!
Yay! Oh, clap your hands! Clap your hands! Clap your hands!
Clap, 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 Gerald, clap.
Yay! Yay! Stand up! Stand up! Stand up! Hey!
Hey, hey.
Ay, galing ah! Oh.
Hey.
Yay! Up! <laughs>
Okay. Happy birthday to you.
Again, again, again.
Clap your hands up.
Happy birthday, Gerald. Happy
Happy birthday.
Birthday, Jeron!
birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jeron! One more time! Happy birthday, Jeron! Happy birthday, Jeron! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Dance, dance.
Yay!
Blow, blow,
Clap your hands up.
Blow, blow, blow.
Asa tayo, blow, blow.
Blow the ball. <laughs>
Blow, blow.
Throw the ball na, Jerome, throw.
Blow.
Blow, blow, blow.
Yay! Sige po ma'am, pwede na siyang i-change ng pang formal. Anong color po yung sa plane niyo? Beige, okay.
Dala mo yung
Setup lang po ni, ano, Carbo. Carbs. Kailangan ko.
Come again. Oh, twinkle, twinkle na lang. Twinkle.
Twinkle, little star.
Ay, happy birthday na lang. Happy birthday.
Oh, happy birthday, ah.
1, 2,
1, 2, 3.
3. Happy birthday to you.
Happy.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Uy, sayaw ka daw. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yeah!
Yay! Gusto niya pala lahat.
Galing!
Oh.
Galing ah!
Malungkot ba pag-iinan lang eh.
Oh. <laughs>
Ah, talent kami sa'yo.
<laughs> Ma'am, stand up siya, ma'am. Tanggalin natin yung bag.
Ah, may stand up pa.
Ma'am, tanggalin lang natin.
May kanta pa ulit.
Okay, stand up daw. Stand up.
Oh, stand up, stand up.
Ah.
1, 2, tayo na, tayo, baby, tayo.
Ah. <laughs> Sige, ma'am, okay lang yan.
1, 2,
Up, Jerome!
Abangan niyo lang siya konti, ma'am.
Stand up, Jerome! Jerome! Jerome!
Diyan, stand up na.
Jerome!
Ma'am, ma'am, layo niyo siya dun.
1,
Layo niyo po siya sa background kasi maano siya.
1, 2,
Ayan o, ayan. Nadidistract siya, nadidistract.
tayo, tayo.
Oh.
Up, up.
Oh, up daw, up.
Ah, happy birthday!
Birthday to you. Up, up. Alalay na po. Ayan, happy birthday to you. Ayan na. <laughs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
1, 2.
Jerome!
Happy birthday to you. Yeah. Happy birthday to you. Oh yeah. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay!
Ah, yay!
Jerome!
Nakapagod dyan, ha?
<laughs>
<laughs>
Siya din daw napapagod.
Yay! One more time daw, one more time! Happy birthday!
To you. Happy birthday. Sasayaw pa eh.
1, 2, 3. Ha.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Tayo.
Happy birthday, happy birthday.
Yay!
Alright.
Okay na!
Hey!
Okay na ma'am, sir. Thank you so much po.
Thank
Ma'am, ililipat lang namin yung mga photos sa computers. Mamaya makaselect po kayo.
Okay.
Okay? Pwede niyo na po siyang bihisan kung ano.
Ito na lang na.
Ito, yan yung ano na
Thank you so much po sa pagpalakpak at pagkanta ng happy birthday.
Ay, ay, ino.
Ilang months ay, anong birthday niya?
Birthday niya ngayong September
Birthday niya. September
September.
23.
23.
Okay.
So ayun mga paps, mga bros, tapos na tayo bumisita dun sa studio, naiwan na natin dun si Marian at saka si Carbo. And so far so good, smooth naman sila. So yun lang. So even umuulan and nagbumabagyo, nagpo-proceed pa rin kami sa operations. Kasi sayang naman, and yung mga batang magbe-birthday, pag hindi sila napicturan, minsan wala nang time yung mga parents nila para picturean. Kawawa naman, okay? So yun lang for all, for today's video, yun lang po. Thank you so much sa panonood. Please like, follow, and share, and subscribe na rin kayo. Pakiclick na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming video. So yun lang guys. Peace out!